Napansin ng reyna ang anyo ng kanyang mukha at nagbigay ng maliit ngunit misteryosong ngiti. Sinabi niya na huwag niya siyang bigyang maling kahulugan, subalit kasabay ng isang kumpas ng pamaypay ay nabanggit niya ang isang chismis, na si Dennis ay nakisama raw kagabi sa kanyang kapatid na babae. Dahil lamang doon, aniya, ay dapat na itong parusahan, ngunit dahil na rin sa pagliligtas nito sa kaharian mula sa mga ghoul, palalampasin na muna niya ito sa pagkakataong iyon. Gayunman, kung nais nitong matutunan ang panday o forging, kailangan nilang pag-usapan ang iba pang mas personal na kondisyon. Napatigil si Lin, pilit iniintindi ang kahulugan ng mga salita ng reyna. Naalala niya ang babaeng blondeng nakita niya kagabi, at bigla niyang naunawaan kung ano ang ibig ipahiwatig ng reyna. Naunawaan din niyang ipinapahamak siya. Agad niyang ipinaliwanag na hindi niya niligawan o tinukso ang sinuman, bagkus siya ang naabuso matapos siyang malasing, ngunit iwinasiwas lamang ng reyna ang kanyang pagtutol, at sinabing hindi siya interesado sa mga detalye. Nabanggit pa nito kung ipapakita rin ba ni Dennis ang parehong konsensya sa kanya na ipinakita nito sa kanyang kapatid. Kumislap ang mga mata ng reyna mula sa likod ng kanyang pamaypay, at biglang bumigat ang hangin sa silid. Naunawaan ni Lin na ang usapan ay hindi na lamang tungkol sa gantimpala o sa forging, ang reyna mismo ang nagtatakda ng kondisyon, at tila wala ng madaling paraan upang makawala. Seryoso si Reyna Dale nang magsimula itong lumapit kay Lin, dala ng hindi angkop na pag-iisip, saka bigla nitong hinawakan ang kamay ng binata at ipinatong sa kanyang dibdib. Samantala, patuloy pa ring nagkukubli si Lin bilang si Dennis, at napagtanto niyang seryoso ang reyna sa kagustuhang makapiling siya. Nagpatuloy ang reyna sa pakikipaglandian, habang ang binata ay tila naguguluhan kung dapat ba niyang subukang hawakan ang puso nito upang malaman ang tunay na intensyon. Ngunit batid ni Lin na kagagaling pa lang nila sa pagkakakilala, at tila napakabilis para sa isang reyna na umakto ng ganoon. Nanatiling seryoso si Lin at sinabi sa reyna na kailangan pa rin niyang makatiyak na hindi siya ipinapahamak. Kung hindi ito lilinawin, hindi siya makakakilos ng padalos-dalos, sapagkat maaaring magdulot iyon ng malubhang epekto. Ngunit ngumiti lamang ang reyna at ipinaliwanag na kahit gusto man ni Lin, hindi siya basta-basta maaaring kumilos laban sa kanya, sapagkat siya ang reyna ng kaharian. Siyempre, hindi alam ng babae kung sino talaga si Dennis, o kung anong klaseng nilalang ang maaari niyang maging oras na magbalik sa kanyang anyo. Ngunit sa ngayon, nagpapatuloy ang sitwasyon. Sinabi ni Reyna Dale kay Dennis na wala siyang pakialam sa iba at nais lamang niya ng isang masayang karanasan, lalo't malapit nang pumanaw ang hari ng kaharian ng Darwin, at siya mismo ang magiging bagong reyna. Nais niyang magkaroon ng makisig na binatang magiging hari sa kanyang tabi, at ayon sa kanya, walang mali doon. Para sa kanya, si Dennis ay gwapo, matipuno, at ayon sa kapatid niya, may lakas din sa aspeto roon. Ibinahagi pa ng reyna na maagang nawala ang sigla ng hari, hindi dahil sa pagtanda kundi dahil sa kanyang kapusukan noong kabataan. Araw-araw ay ginugol nito sa kalokohan at hindi nag-ensayo, dahilan upang maubos ang kanyang lakas. Sa huli, lumabas ang totoo, nais lamang ng reyna na magpakasaya, at kung nais ni Dennis na mapaunlad ang kanyang kakayahan sa forging gamit ang kagamitan ng Darwin, kailangan niyang sundin ang nais ng babae.
Sa wakas ay pumayag si Lin, biglang lumitaw ang abiso mula sa sistema, nadagdagan ang kanyang kalusugan ng 240, ang lakas ng 100, at ang depensa ng 102. Habang nagpapatuloy siya at ang reyna ay nagtatamasa ng sandali, tinanong ni Lin kung handa na ba itong ituro sa kanya ang sining ng forging ng mga kagamitan, ngayong nasiyahan na ito ng ilang ulit. Habang nagpapatuloy ang digmaan ng manyakol nating bida sa kama kasama ang reyna, makikita sa mukha ng reyna ang pagkasabik at natikman na niya ang berdeng talong ng goblin nating mahilig sa tiktokan. Nilasap nila ang bawat sandali at puting dugo at pawis ang lumalabas habang sila ay nagsasabunutan sa sarap.
Aray ko!
Ngunit biglang pumasok ang isang kawal sa silid ng reyna, hindi man lang kumatok, at nagulat na masama na ang lagay ng hari, at sa kanilang palagay, pumanaw na ito. Bago pa man matapos ng sundalo ang kanyang sasabihin, siya ay tuluyang napatigil, namutla at namula ang mukha na worry nagtataka kung ano ang nangyari, subalit alam niya ang kanyang lugar, kaya't hindi siya maaaring magtanong sa reyna tungkol sa nakita niya. Nanatili siyang balisa habang nakaluhod sa harap ng reyna at nakiusap na puntahan na nito ang hari dahil hindi na maganda ang lagay nito. Agad namang tumayo si Reyna Dale sa kanyang manipis na kasuotan, at may mapanuksong ngiti habang iniisip na tunay ngang isang dobleng biyaya ang araw na yun para sa kanya, dahil dalawang mahalagang pangyayari ang sabay na naganap. Samantala, nag-ayos ng sarili si Dennis at nagsabing babalik muna siya sa guild at saka na lang muling hahanapin ang reyna, ngunit pinigilan siya ng reyna at sinabi na dapat siyang sumama, sapagkat mula ngayon ang palasyo na ang kanyang magiging tahanan at siya ang magiging bagong hari, habang si Reyna Dale naman ang magiging bagong reyna ng kaharian. Nagtaka si Lin kung paano siya magiging hari, gayong marami pa siyang dapat gawin. Sa paglilipat ng tagpo, pumasok ang maraming tagapaglingkod sa silid ng hari, kasama na rin ang reyna. Doon nila nakita ang hari, isang mahina at payat na matandang tila wala ng buhay, at worry matagal ng ganoon ang kanyang kalagayan, na para bang pinanatili lamang siyang nakahiga sa kama bilang palabas para sa bayan. Naisip ni Lin na matagal nang patay ang hari, napansin ito ng reyna at sinaway siya, sinasabing huwag siyang titigan ng ganoon kung hindi ay gagawa siya ng mas kapanapanabik na bagay. Ipinaliwanag pa niya na hindi siya ang unang asawa ng hari, pinilit lamang siyang pakasalan nito 10 taon na ang nakalipas, nung matanda na ito at halos hindi na makalakad, kaya't hindi na nakapagtataka na nalalapit na talaga ang kanyang kamatayan. Dahil dito, nagmamadali ang reyna na makahanap ng makapangyarihang lalaki na maaari niyang gawing hari sa tabi niya. Agad ding sinabi ni Reyna Dale kay Lin na kailangan niyang ihanda ang seremonya ng koronasyon sa mga susunod na araw, at habang hindi pa yun nagaganap, malaya siyang gumala sa buong palasyo ayon sa kanyang nais. Formal na sumang-ayon si Lin, subalit pinatigil siya ng reyna at sinabihang hindi na niya kailangang tawaging Reyna Dale, kundi, aking mahal, na may kasamang lamang. Bagamat may pag-aalinlangan, napilitan si Lin na sumang-ayon alang-alang sa mahiwagang kasangkapan, at tinawag nga niya itong kanyang mahal. Makalipas ang ilang araw, nakita si Lin na nakatayo sa harap ng napakalaking pintuan ng yaman. Nalaman na matapos ang 2 araw ng lamang at pangungumbinsi, araw at gabi, ay natamo na rin niya mula kay Reyna Dale ang susi patungo sa imbakan ng mga mahiwagang kagamitan.
Ayon sa reyna, bagamat matagal nang hindi nakapagpanday ang mga duwende ng bagong kasangkapan, tiyak na may naitatabing reserba para sa kagipitan. Lumapit si Lin sa kandado at inikat ang susi, 2.5 ikot pakaliwa, 2.5 ikot pakanan, at sa huli dalawang ikot muli pakaliwa, bumukas nga ito, ngunit bago tuluyang mabuksan, kinailangan niyang umawit ng mga sinaunang awit bayan at magsayaw ng mga sinaunang galaw. Nang matapos, isang pulang mata ang nagbukas sa gitna ng pintuan ng yaman, at dahan-dahan itong bumukas kasabay ng malakas na ugong. Laking gulat ni Lin, sa anyo ni Dennis, nang makita niyang wala ni isang bagay sa loob. Doon niya napagtanto na marahil ay ibinenta na ng dating tamad na hari ang lahat ng mga mahiwagang kagamitan upang gastusin lamang sa kasayahan, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit naging marangya ang pamumuhay ng lahat, hindi nagiging problema ang pera dahil sa mga kagamitang yon. Ngunit habang tumitingin-tingin si Lin, napansin niya ang isang kahon ng imbakan kung saan nakalagay ang iba't ibang baluti at kagamitan na yari ng mga duwende. Nag-isip si Lin kung ano ang mga kagamitang yon, at nagsimulang silipin isa-isa. Ang una ay isang mapusyaw na berdeng baluti, luma na at balot ng alikabok. Ayon sa abiso ng sistema, nalaman niyang ito ay tinatawag na life armor, isang baluting nabubuhay sa pamamagitan ng pagsipsip ng dugo ng may-ari. Taglay nito ang pambihirang depensa at sariling kamalayan na kusang nakakaramdam ng paparating na panganib, at automatikong nag-aaktiba ng depensa laban dito. Kasama rin sa mga nakita niya ang isang sumpang espada, na hinulma mula sa gulugad ng isang demon dragon. Habang tumitindi ang pagkahumaling ng gumagamit dito, lalo rin itong lumalakas at nagiging mas nakakatakot, pinapakawalan ang higit pang kapangyarihan ayon sa pagkabaliw o obsesyon ng may-ari. Ang huli namang kagamitan ay isang palawit, ang tinaguriang mata ng dilim, na nagmula sa mga nilalang na hindi alam ang pinagmulan. Pagkamatay ng mga ito, kinukuha ng mga duwende ang kanilang mga mata at ginagamit upang lumikha ng mahiwagang kasangkapan na kayang makakita ng lahat ng bagay, subalit may likas itong katangiang kumokontrol, at kailangan ni Lin na mag-ingat upang hindi siya mapasailalim sa kapangyarihan nito. Pinagmasdan ni Lin ang baluti at naisip kung ito nga ba ang tunay na kapangyarihan ng mga duwende, hindi na lamang ito basta panday ng sandata, kundi tila paglikha ng isang nilalang na may sariling buhay at isipan. Naisip niyang subukan ito. Kaya kinagat niya ang kanyang hinlalaki at pinahid ito. Agad na kumilos ang baluti ng masigla, worry umatake kay Lin, subalit sa katotohanan ay sinisipsip siya nito. Ramdam niya ang kakaibang lakas na dumaragdag sa kanyang katawan, dahan-dahan, ngunit tiyak, naipapasa sa kanya ang kapangyarihan ng baluti. Doon niya natuklasan na mayroon itong tatlong anyo: una, ang anyong kahawig ng tao, ikalawa, ang mas mabigat at matikas na anyo, at ikatlo, ang pinakamatibay sa lahat, ngunit kinakain ang pinakamaraming dugo.
Matapos niyang alisin ang baluti, ito ay kusang sumipsip pabalik sa isang palawit na kumikislap ng luntiang liwanag, isa itong kristal na bagay na kumikislap sa kanyang palad, at iniisip ni Lin kung gaano kataas ang antas ng depensa ng baluti. Sunod niyang kinuha ang sumpang espada, subalit bago pa man niya ito maitaas, dama na niya agad ang bigat ng pang-aapi at lakas na bumabalot dito. Napagpasyahan niyang huwag ito gamitin para sa sarili, sa halip, balak niya itong ibigay kay Alice, oras na makabalik siya sa kanyang hukbong goblin. Matapos ang lahat, napaisip si Lin na nakapanghihinayang na tatlong kagamitan lamang ang laman ng imbakan ng mahiwagang kasangkapan, kung maipapabalik lamang niya sa mga dating masisipag na duwende ang pagpanday at mapapagana muli ang kanilang pugon, maaari silang lumikha ng 20 kagamitan bawat araw, sa gayon, kakailanganin pa ng 2 buwan upang matugunan ang kanyang pangangailangan. Napagtanto ni Lin na kinakailangan niyang manatili ng mas matagal at pagsamantalahan ang pagkakataon, at habang siya ay nasa bagong kahariang pinamumunuan ng mga duwende, siya rin ang hari, at may magandang reyna na nag-aaruga sa kanya araw at gabi.
Aray ko!